Good morning, good morning po sa lahat. Good afternoon, good evening po sa atin sa amang sulok mundo. Yan mga kalola, ito ang ginawa ko ay marasi at yan ay dadalhin na naman ni Kulasa papunta sa layasan niya. O, di ba? Itong si Kulasa ko ay ang aking amukis dito sa kaharian ng Saudi Arabia. <laughs> Charis. O, di ba? Ayan, kung alam nyo lang, isang kalderong malaki talaga yan ang ginawa ko. Diyos ko, sobrang init. Ang kung tawagin yan ay marasi. At ayan, isang ganyan talaga yan. Puno yan mga kalola dahil dadalhin niya sa party. Kapistahan na naman nila. <laughs> Charis. Ayan mga kalola, at nagpatulong na ako talaga maghiwa ng sibuyas at kamatis dyan sa kasama ko kay Tilma. Dyan kasi igigisa yung mga sibuyas, kamatis at may maanghang pa. At ayan pa, nakapila pa yung mga aking panlalagay sa ref mga kalola. Alam mo ba, inabot ng umaga yan. Naghapon lang dyan, buti na lang malamig. At ayan si Jerry, nanghihingi pa ng pagkain, yung pusikat na yan. Yan. At ang may istorya din yung pusikat na yan. Bagong panganak pa lang yan dito mga kalola, iniwan na ng nanay. At ayan na nga, lumaki na siya mga kalola. At ayan naman, habang ako'y naghihiwa at gumagawa ng marasi, itingnan ko talaga yan mga kalola ang aking trabaho. At paikot-ikot lang muna dahil yun na nga, ako ay busy. Buti na lang ako'y tinulungan ni Tilma. Diba? At ngayon, nagprito na ako na naman ng isda kasi wala kaming ulam. O diba? Buti na nga lang talaga nakalayas kami. At dumaan kami sa supermarket mga kalola. At nagkaroon kami ng isda. At ayan mga kalola, kung titingnan nyo, diba? Ang ganda ng kulay niya. Dito sa may liig niya puti. O, ayan na. Sa may paa niya puti. At sa yung dalawa niya paa puti. Ay, pero takot pa yan sa tao mga kalols. At yan, nagprito ako ng tamba na naman dyan. Dahil nga nakalabas kami, o, di ba? Ganun ang buhay namin dito sa ibang bansa. Pag nakalabas, may ulam. O, yan. Tinakipan ko lang yan at habang gumagawa ako doon sa loob, dito sa kusina naman ay gumagawa naman ako. At ayan, ipapakita ko lang sa inyo mga kalola, yung lumabas kami kahapon. Kasi nga, Itong bihira lang makalabas, parang naiignot-ignot pang lumabas. At gusto namin kumain dyan sa loob ng restaurant na yan. Pagpasok namin, eh, puro mga lalaki ang nasa loob. At tinitingnan, tinatanong namin kung may luto. Diyos ko, wala pang luto, hapon pa raw. At ayun na nga, dumiretso kami sa isang supermarket na Panda dito sa Saudi. Ayan. At alam niyo na, tayong mga Pinay, or ako lang siguro, pero hindi din. Kasi karamihan, eh, pagpasok ng supermarket, ang unang pakay ay hindi muna nabibili. Dahil paikot-ikot pa yan, ganyan kami <laughs> mga kalola, charis. At ayan, sale pa dito sa Panda. Ang problema, wala kaming pambili ng mga sale na yan. Dahil nga ang amin to, sadya ay <laughs> isda lang, charis. Isda lang, dahil di kami nakakakain ng isda. Oo, mga kalols. Isda, in fairness talaga, mga kalola, ang daming sale dyan, oh, yung mga blenders, alam mo naman tayo, mga Pilipina na gustong madaming maipon para makapag-package. O, di ba? Ganyan lang, mga kalols. Maganda kasi yung dito ka sa ibang bansa binili, tapos ipapapackage mo, at bilang isang OFW, proud ka rin na makapapackage. Proud din kami na makapagpapackage. O, di ba, ang laki ng supermarket nila. Di ba? Ikot-ikot lang muna, mga kalols, para mayroon tayong mai-upload na video, <laughs> charis. Oo. Ayan, mga kalola, mikot-ikot pa kami dyan. Ang aming binili dyan, alam nyo ba, isda lang at saka toothpaste, toothbrush, shampoo. Yun lang kasi ang abot ng aming <laughs> budget. O, di ba? Ayan, mga dami talagang mga ano, mga daming mga sale. Yan, mga sabon, asukal. At ayan, mga damit, napunta kami dun sa damit at nabudol si Tilma dahil nga nagandahan siya dahil 25 lang daw. O, di ba, si Tilma yan? <laughs> Charis. Oh. Ayan, ako, muntik ako mabudol sa jacket. Ang problema, wala akong budget. Kaya hinawak-hawakan ko na yan, jacket na yan, dahil nga malamig. Ay, sabi ko, magtiis na lang muna ako dun sa jacket ko na wash and wear. Kasi nga, wala tayong budget. Ayan ang pajama, ang gaganda, oh. Mura lang yan, mga kalola. 25 SARS lang. Pajama na at saka yung jacket 25, ang pajama 20. Mura lang yan, kaso wala tayong pambili. So, nilayasan ko na.
'Di ba? Mahirap lumabas sa mag-supermarket ka or magpunta ka sa mga mall na wala kang pera. Ay maglaway ka lang talaga. <laughs> Charis. Oo, dahil sabihin man natin, uy, sale, sale. Eh, kaso wala tayong pera. So, ayan na. Iwanan natin. Gaganda pa naman mga t-shirt, oh. Yung mga t-shirt na yan, eh, 15 SR lang. Oo. Kasi 25 nga ang terno-terno eh. So, dumiretso na ako papunta doon mga kalols. Iniwan ko sila. Dahil nga, wala naman akong pambili talaga. Nakatingin-tingin lang ako dyan sa mga paninda. Ganun lang talaga. At saka, tingnan ko pa yung duster, oh. Ganda ng duster, oh, di ba? Ganda, kaso wala tayong pera. Mura lang din siya mga kalols kasi ano siya, parang ay sale siya nga. Dahil nagliligpit sila. At ayan, ang ginawa ko, iikot-ikot lang. Ayan, mga kumot. Punta din ako sa mga kumot. In fairness talaga, sale ang kumot na yan. Oh, ang ganda. Dati nung dito sa amin, hindi pa nagsasara yung supermarket dyan. Halos pagpunta namin tuwing sweldo, puno yung postcard namin. Kasi laging may sale. Ang sweldo naman, ayan si Vicky. Ikot-ikot din si Vicky. Naghahanap yata si Vicky ng ano. Ayan, napunta na tuloy si Vicky sa ano, mga fresh cracker. <laughs> Doon. <laughs> At ayan, oh, di ba? At ang Skyflakes ay hindi mawawala dahil yan ang ating pang halili sa ating gutom. Ayan. At naghahanap kasi ako ng ano dyan mga kalola, bagoong. Bagoong na isda sana ang hinahanap ko. Ang problema, ang napili ko ay bagoong na yung malalapad na isda. Na ang hinahanap ko bagoong na dilis. Ang nakuha ko naman bagoong na isda na malalapad siya, kung sa amin tawagin, ayan oh. Kung tawagin turos ba na maliliit, turos. Kaya ayan, hindi ko siya kinuha. May mga ubi pa nga dyan. Ang daming mga pagkain Pinoy mga kalols. Kaya alam naman, pinipili lang natin at kumuha lang ako dyan ng bagoong alamang. At ayun na nga, ginisa ko yan. Eh, sa sunod na video, ipapakita ko sa inyo. Ginisa ko. At yan kasi tinikman ko, maalat siya mga kalols. At kumuha na rin ako ng Skyflakes. Dahil nga, yun nga, kung inabot na tayo ng gutom, pwede natin inuman ng tubig yan, or inuman ng tea, or inuman ng partnera natin ng gatas. At ayan, may mga tuyo din sila mga kalols. Oh, Yan.
Masarap yung tuyo na dilis, kaya lang pag pinirito mo ay may amoy. So, fast forward tayo mga kalols, pauwi na ang mga lola. At ayan, naglalagay na ng mga ano. At ayan ang view dyan sa labas ng supermarket. O, di ba nagkakagulo ang mga lola dahil sa dami nilang mga napamili, <laughs> charis. Ayan, shout out sa inyo, sa inyong tatlo dyan dahil videographer ang lola. Oo, di ba? At pasok na kami dahil uuwi na kami. At alam nyo ba ang nabili namin, isda lang naman talaga. Charis. Isda lang dahil yon ang aming sinadya lang doon sa supermarket. O, di ba? At ganun talaga tayo pag lumabas. Eh, ayan. Ayan, ipapakita ko sa inyo nung lumabas na kami galing sa paghulog ng pera. Ayan, lakad, lakad, lakad. Tapos mamaya bigla kaming bumalik. Dahil nga papasok kami doon sana sa restaurant. Yung restaurant na yan, eh, sirado pa pala. <laughs> Ang sarap pa naman sana ng manok. Ay kaso sirado. Ay wala, hindi kami nakabili. Nagtampo tuloy kami at bigla kaming umuwi-uwi na lang. At ayan mga kalola sa supermarket, ayan. Yan, sa supermarket pa rin yan. At doon nga nakakita ko ng bagoong na, ayan o, malalaki, kaya hindi ako bumili. Ang gusto ko kasi mga kalola, bagoong na isda na hindi ganun malalapad yan. Yung parang turos na maliliit. O, ayan, di ba? Ganun talaga, pag bihira lang makalabas, eh, video-video ba? O, di ba? At ikot-ikot lang yan. Kaisa, ikot-ikot pangalawa. At kung ano, at ayan o, may tuyo pa yan. O, di ba? Nakabili rin ako niyan kasi gusto kong ng dilis. At yan, bagoong, ayan, ang ginisa kong bagoong mga kalols. At fast forward tayo mga kalola. Nakauwi na nga yan, ayan. Bali, 6 na kilo yata na isda. Tamban lang at saka yung hasa-hasa ang nabili namin. Dahil nilinis muna nilang dalawa kasi ako nagawa ko ng almusal ni Kulas. Nilinis nila at nilagay sa freezer ang iba. Ang iba naman ipinirito ko. Sabi ko sa kanilang dalawa, linisin nyo yan at ako magpiprito. At ayan na nga mga kalola. Nung pauwi na kami niya yan, ganyan lang ang view dito sa aming daanan galing sa supermarket. Ayan, di ba mga kalols? Tayo mga OFW, may sarili tayong sasakyan. O, di ba? O, sabi pa nga eh, ang mga OFW, mahirap na mahirap. Pero may sariling kwarto, may sariling aircon, may sarili, sarili pang sasakyan pag magmamalingki lang. O, di ba? Talaga naman, ito si Jerry pag Pumasok dito. Andito kasi ako sa Maxan stock room, mga kalola. Ayan. At ayan, mga kalola, ito talaga si Kulas kung kailan kami kakalalabas lang namin galing sa palengke. Hindi pwedeng walang gagawin. At ayan, may dumating na naman na mga tinapay at pinutol-putol na naman namin yan at inilagay namin sa freezer. Sa sobrang dami, mga kalola, inabot yata kami ng 2 oras dyan sa pag-aano kasi ang lalaki talaga, eh, aano mo, eh, hiniwa namin ng apat na slice, pagkatapos inilagay namin sa freezer, ay plastic, and then inilagay sa freezer. At mantakin mo yan na ang dami niyan. Hihiwain mo ng apat na hiwa yan, tapos ipa-plastic, ilalagay sa freezer. O, di ba? At ayan, pag hindi talaga pwedeng na punta ka sa, pag nagpaalam kang lumabas, pagdating mo, saksakan at dami ng trabaho, mga kalolos. At dahil pinalabas ka, ayan, ang dami mong trabaho. Charis, ganyan talaga sila, mga kalola, hindi ka talaga pagpapahingahin. O, di ba yan? Ang dami, mga kalola, at nilagay namin sa plastic yan. O, di ba? Ang lalaki, o. Nilagay namin sa plastic at inilagay namin sa freezer. Diyos ko, mahigit isang oras kami naggawa niya ni Vicky. O, di ba? Ayan. Kasi, ayan pa. Kaya hanggang dito na lang. Bye!